tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo na no, luxury cars. Again, inamin mo, 28 lang? No, sa 28 po yung luxury cars. Okay. Pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else? Uh, okay. Isa-isa natin, magkain Rolls Royce. Kano bilhin mo sa Rolls Royce? I I am not familiar. Oh come oh, on! Yun? Oh come Nasa on! Gumilikha na napa-kamal na kochet. Di mo alam kung magkarumu binili, binili? No, I know the price. Oh, yeah. oh us, Pero ano? Uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment. Oh, so how cha. much is the Rolls Royce? So the Rolls Royce was around parang forty two. Forty two million. Rolls Royce is one kochet What else? Um, the Maybach. Maybach, Mercedes. Uh -huh. How much? Parang nasa 22. Parang ganun. 22 million. How many Maybachs? Pwede pa nating pakita yung screen. Kaming one. hindi nakakaalam um, ng kotse na hindi. Uh, nain malam one. kung ano yung pinagsasabi ninyo. Eh. <laughs> eh, kayo siguro, nagkakaintindihan kayo. Pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... Pa para malaman namin, ano ba itsura ng pinag-uusapan may natin? Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan, mer ilan ang Maybach mo? Meron Isa lang yung... po. Oh, ano pa? Yung Bentley. Bentley? Wow. Mag magkano mag yung Bentley mo? 20. Mm. Uh, you purchased this brand new? All brand new? Um, yes po. Alright. Uh, ilang Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What, what is that? G63. G63? Ano yun? Benz. Benz? G63 is that a sports car? Hindi po, G wagon. Ah, wagon. G -wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Huh? 20 din yata. 20 million. One vehicle only? Oh, what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung es SUV. Escalade? Yes. Oh, wakano. Parang yun, mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang. Uh, one white, one black. Oh, dalawa. Both at 11 million each. Uh, yung isa, eight. Yung black. Hmm. Long wheel base? Yes po. Hmm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Uh, uh SUV rin to? Yes po. Oh, how many? Dalawa. Dalawa rin. Hmm. How much each? parang nasa 11 din yata siya. 11 million each. Mm, what else? Yung suburban. Suburban. Mm. Oh, ilan? Isa lang po, pero I bought that here. Oh, eh, local. Eh, bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo, binili mo sa local dealer dito. Oo, oh, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa, binili yung suburban po. oh, magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Uh Oo. -oh. Brand new? Hindi. Second hand? Binili mo second uh -huh. hand? Tapos lahat ito mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare-brand new? Apa. Uh -huh. O bakit bumili ka ng second hand sa Suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi siya yeah. yung brand new model. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand eh? Kasi, kasi yun, yun lang, lang yung available, yung kasi that was the na... time, at that time it was pandemic, so that was the time na yun lang ang available niyang When did you unit. acquire all these uh, luxury cars? Um, all at the same year? No, no, no po. <clears throat> When? Pa Since 20, 22, 21. 2022? May, may 2021 pa po. Ah, uh, 2021. So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa. O kaya minsan tatlo yung is iba. Luxury. Opo. Kailan ka natuwa sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Ah, last year mo lang na purchase? Yes po. Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo ha? Alright. O, bukod sa mga nabanggit mo mga sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8, I can't remember all at the top ah, of my dami. head. Ah, uh -huh. sa dami. Sa dami. So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun? Yung iba... You, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. When did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is autobiography? Po. Uh, ano yan, Range Rover. Oh, may 2016, Range Rover ka pa pala, di mo sinasabi sa akin, oh, Range 2016 Rover. 2016 pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then What the Defender. Autobiography, ito ba yung Range Rover? Range okay. Rover pa. Okay, how much how much did you purchase? 16. 16 million. Hmm. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. Hmm. What else? Aside from Range Rover. Sabi Defender. Niyo? Defender. Ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. Oh. Mag Ilan? Isa lang po. Magkano? Nasa parang 7 yata tayo. 7 million? Aha. Hmm. Ano pa? The Evoke. Ev Ano? Evoke. What is Evoke? Range Rover. Range Rover pa rin. O, oh, parami ka pala Range Rover. Oh. Mga Evoke. Ito yung, maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. O, oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, Ah. oh sige, ano pa? Ay, kaya, hindi ko na maalala yung iba eh. Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday pala? Iba-iba. Siguro, siguro sa pag-aalis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, may bakto man nang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable to have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga, kung man, mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls-Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm, isang tanong. Ako, na, hindi ako naniniwala na wala ko yung contact sa DPWH. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si minority leader, hindi naniniwala na wala kayong contact. Pati si chairman, hindi naniniwala na wala kayong contact. Ngayon, o wag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong dyan. Sino ba, sino ba tinitignan mo dyan? O. Oh. Magkano binibigay mong porsyento o advance sa sa mga DPWH para mabigyan ka ng proyekto? Wala po ako binibigyan sa DPWH po.